Tulak ko kung usong bato. Ano?
Oh, yun ay umpisa pa laang.
Oh.
Dahil ang inapabigay sa iyo ay one hundred pag maganda ang kanta. Pero pag pangit ang kanta, limang piso.
Pag hindi,
Kanta mo na.
mag makabayad.
Oo.
Magkano bayad?
Oh, si attorney, oh. Si attorney, oh. Oh.
Magkano bayad yan?
Ah, mahal, attorney yan ay.
Magkano bayad?
Ah, mahal.
Magkano?
Magkano gusto mo?
Tandaan.
Oh, pero magandang kanta.
Okay.
Oh, sige.
Kahit ngayon, wala ka na. Bakit ikaw ang lagi kong naalaala? Buhay ko'y wala nang halaga. Buhat na iwan ang mo sinta. Sa bulibat ako'y nag-iisa. Nakalakad kami muling makita ka. O ano? Ay,
Ah, isa pa. Ay.
Ay hindi magbago. Akala ko ikaw'y lagi kung pala'y sakit ang ulo. Ako'y dahil sa'yo, ako ang makakain. Buhat ang iyong buhat ang iyong lukuin. Pag ikaw iibig, tulak mo. Tulak ko kung usong bato. Tulak ko kung usong bato. Ano?
Oh, yun ay umpisa pa laang.
Oh.
Dahil ang inapabigay sa iyo ay one hundred pag maganda ang kanta.
Bago. Okay.
Pero pag pangit ang kanta, galing ito sa akin, limang piso.
Pag hindi, pag hindi. Ay, pag hindi yan.
Ay, alin ang piliin mo dyan?
Kere.
Yung isang daan. O, di gandahan mo ng kanta. Ay, isa pa.
Masa pa.
Oo.
Ano katayan yan?
Ay, kahit ano.
Alagyan mo action.
O, alagay.
Kahit ngayon, wala ka na.
Ayun na yung kinanta mo kanina eh.
Niyami sa pa.
O, sige, sige.
O, ik, bakit ikaw ang lagi kong naalaala? Nag-iisip, natataka, araw-gabing ginanap, hanap kita.
Kunwari may pants. Kunwari may pants.
Buhay ko'y wala nang halaga. Where you like me on that we wine. Come again, I bring my way. Here we go, buhabon again.
O, ito, Wiwin, ha?
Okay.
Ah, tanungin natin sila ngayon kung maganda ang kanta mo. Maganda ba ang kanta ni Wiwin? Ay, pangit daw. Ay, di itong limang piso ang abigay ko sa iyo. Ah, ay, sabi niya, maganda ang kanta ni Wiwin.
Maganda.
Ay, pangit.
Patuloy ke, patuloy.
Ha? Ha? Isa pa?
Patuloy muna.
O, isa na lang. O, sige. At galingan mo lang makuha mo itong isang daan. Masayaw ka tayo, ikaw dyan.
Ayoko.
Ah, ay para pumayag sila.
Ayoko, ayoko.
Dahil tatanungin natin sila eh. Para isang li, ah, dagdagan pa. Attorney, dagdagan mo pa itong isang daan, ano? Oo daw. Mm, sige. Oo, sige. Kanta.
Ayoko, ayoko na. Ayoko na.
Ayaw mo na. Ay, siya pa paano yan?
Ayoko.
O, edi pumili ka dyan kung ano ang gusto mo.
Sige.
Ah, sige, salamat. <laughs>